Yan. At masaing ng saging si Dangdang.
Yes.
Yan. Hugasan muna natin bago natin ilaga. Yan, masarap na merienda. Yan. Tapos ilalagay na ulit. Lagyan ng tubig at saka na i-steam sa ating apoy. Yan. Siguraduhin na sapat ang tubig para maluto siya. Okay? At saka apoyan. Yan. Takpan natin ng mabuti para mabilis siyang maluto.
Yan.
Okay.
Sunod na.
Bali, mag-aantay tayo ng halos mga kalahating oras bago siya maluto.
Gusto mo avocado?
Ayan, ito pa iba. Ayan, oh, marami pa siya.
Gusto mo avocado?
Bali, binili namin to doon sa may bandang Little Baguio. Sa may North Caloocan. Yan, oh, gaganda ng ano niya. Lalaki, oh. Yan, oh, mura lang siya, 25 pesos lang. Yan, masarap na merienda na. Pag taga-probinsya ka, ayan, paborito natin lahat ito. Ayan. Ayan. Paborito ng mga taga-probinsya, lalo pag tag-ulan. Hindi ka kaagad gugutumin pag ito ang kinain mo. Dahil sulit itong pagkain na ito. Paborito ng mga probinsyano, lalo sa parteng Kabisayaan. Ayan, guys. Wait na lang natin ang ating niluluto. Ayan. So, hindi pa siya nakulo. Okay. Ayan, guys. Siguro luto na to. Ayan na siya. Halos kalahating oras na. Ayan. Luto na yung saging natin, guys. Sarap na nito. Ayan, oh. Okay. Tanggalin na natin sa kalan. Tapos alisin natin ang tubig. Tapos, ayan guys, oh. Mayroon na, andito na siya. Tapos may prinitong isda at saka paksiw na salay-salay. Ayan guys, tara na, kain na tayo. Let's go. Na guys, oh, kain na tayo. Sarap. Tapos, brush yung isda. Yum.
Ano? Paksiw. Yeah. Yan. Yummy. Ang dami pa, guys, oh. Tapos may prinito rin. Kain tayo. Wow. Sarap. Okay, guys. Thank you, thank you very much. Thank you for watching. Bye-bye.